Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sang-ayon nga na po si Steve Kerr sa naging reklamo ni LeBron James sa mga referee sa kanilang laro. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nakaligtas pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa Western Conference standing sa kabila ng pagkakatalo nila laban sa Golden State Warriors. Gaya nga po mga katrops ng inilabas na full report ng mga referee sa naging laro ng Lakers at Warriors, kahit man nga na po nireklamo ng Lakers ang pagtanggal ng mga officials sa ginawang three-pointer na LeBron James sa huling mga minuto ng kanilang laro, ay tama lamang nga na po ito since kita rin naman nga po nilang nakatapak si LeBron sa out-of-bounds line bago nito mabitawan ng bola. Ibinulgar naman nga po ng mga referee na ayon sa rules ng N B A, pwede rin naman nga na pong i-review ng kanilang mga official sa replay center ang lahat ng mga tira sa ganong sitwasyon. Sadyang hindi lamang nga na po nila na-replay ang pag-reset ng shot clock ng Golden State Warriors sa huling mga minuto ng fourth quarter since hindi na nga na po ito reviewable gayong ang officiating crew na nga po dito ang magdedesisyon. Pero bagamat man nga po mga katrop sa rules ng liga ang ginawa ng mga referee, ay marami pa rin naman nga po dito ang hindi natuwa kagaya na lamang ng head coach ng Golden State Warriors. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Para nga po sa kanya ay hindi nga daw po siya fan ng replay at ang pagtanggal ng mga referee sa three-pointer na LeBron James since maaari rin naman nga po itong mangyari sa kanilang team sa kanilang mga susunod na game, lalo na sa kanilang superstar na si Stephen Curry. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakaligtas pa rin nga daw po ang Los Angeles Lakers sa Western Conference sa standing sa kabila ng pagkakatalo nila laban sa Golden State Warriors. Dahil nga po mga katrop sa pagkakatalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw, ay two one na nga po ang kanilang regular season series laban sa Golden State Warriors. Bukod rin nga po dyan ay bumagsak na rin naman nga po sa thirty-six wins at thirty-two losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang ikasampung pwesto sa Western Conference. Ibig sabihin, pasok pa rin nga po kahit papano ang Lakers sa play-in tournament. At ang maganda pa dyan ay hindi rin naman nga po sila dito maaalis agad-agad since para nga po sa inyong kaalaman, four point five games para naman nga po ang kalamangan nila laban sa ika eleven seed sa standings na West na Houston Rockets. Bukod rin nga po dyan ay one point five games lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito na ika eight seed na Dallas Mavericks. Kaya ang kailangan na lamang nga po nilang gawin ngayon ay maipanalo ang kanilang mga susunod na game upang makaangat ulit sila sa standings ng Western Conference ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.